Sila naman ganyan. Gwapo yan, gwapo. Teka lang. Ako na eh.
Wait lang ha. Picture mo yung ano mo. Picture mo yun.
Sarili mo rin.
Basta ako na tatagay.
Sarili mo.
Mamaya na panlas.
Ako na,
Oh, yung shot. Yan yung shot.
Ako na gago, di ba ako nakakashot pag lasing dito eh.
Tutuwa mo yung shot yan.
Electric pan.
Tayo lang.
<laughs>
Oh, tao, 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 mo natin.
Gagi pag bumibigay ko po sa lahat na yung inano mo, pinakita sa'yo eh.
Muna.
Pakita natin yung tagay. Pakita natin yung tagay.
Pakita mo yung tanggero.
Kera, tanggero.
Wala pa lumi.
Tapos biglang harap yung tanggero.
Ah!
Goal!
Uy, pangit yung ganun.
<laughs> Wala pa.
Pakita mo kung gaano kataas yung tagay.
Pakita mo kung paano tayo dito.
Yan, maliit lang naman mo eh.
Tanggalin mo yung daliri mo. Tanggalin mo.
Ay, tagay!
Taas mo pa, taas mo pa.
Maliit lang.
Taas mo.
Maliit lang naman.
O, tao dito, tao. Oo, oo, oo.
Oo.
Kevin, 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 focus mo, Kevin. Dalawang minuto. Dalawang minuto. Focus mo, Kevin, dalawang minuto.
Yung tagay ko kalate.
Puposing kayo, gago.
Kasi chick.
Ah.
Paano si Nunoy? Alam niya, dumato, di
Ah.
Hello!
ba?
Ah.
Harap!
Oh!
Oh!
Yung sinabi na gano'n.
Guwapo!
Gusto makita ko pangit niya.
Wapo niya!
Yung pangit niya, ginanon ako eh.
Ah, dalawang nakasando. Oh. <laughs> Kevin ulit, Kevin.
Try YouTube!
Ay, tata. Ah.
Taga naman puro sa akin to eh. Ay, sa akin sa'yo.
Ay, ay, ay.
Yeah!
Ah.
Pakita mo dyan!
Up!
Ah.
Galing buhok mo, Yun anong clan ba to?
Yun anong <laughs>
Yun anong clan ba tong sa akin?
Baklan!
Ewan ko, agad.
Baklan yan, Baklan.
Baklan yan, baklan. Kaya yung buhok ko. Patulik.
Lagay mo sa YouTube yan!
Talaga tayo dito.
Pabyo ka, ano, Noy?
Ay, ay.
Pabyo ka, Noy.
Ah.
Kuya Derek daw.
Sinunoy na.
Pakita mo yung titi niya. Pakita mo yung titi niya. Titi mo, titi mo.
Hindi ko pa alam kung kanino yun eh.
Wag.
Ay, mo titi mo.
Titi niya, mataba.
Titi, titi mo. Ay, Kevin ulit, Kevin.
Titi niya, ano eh. Kay tata na lang. Eh, titi lang eh.
Ah.
Kay tata.
Yung nagbugaw ko sa Noy,
Titi lang ah.
Sino yan?
Pakita natin titi rin.
Tayo. Sige, sige.
Hindi, wag, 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 wag.
Ano nga?
Pinas mo eh.
O, isa isa, oh.
Ba't mo yung phone?
O, Jeffy naman. O, Jeffy na.
Bakit ba?
Pakita niyo yung tatak! Pakita niyo yung tatak!
Wala.
Yeah!